Noong June two thousand eleven, isang Swedish diving team na tinatawag na Ocean X ang nakadiskubre sa kakaibang istruktura sa ilalim ng Baltic Sea, sa pagitan ng Sweden at Finland. Ang bagay na ito na may sukat na humigit kumulang sixty meters ang lapad ay agad naging kontrobersyal. Tinawag itong Baltic Sea Anomaly at mula noon ay naging sentro na ito ng mga teorya, haka-haka at siyentipikong pagsusuri. Ang estruktura ay hugis bilog, nakahugis ng U F O sa pop culture, na tila nakaupo sa isang paliparan ng mga eroplano. Sa unang tingin, ito ay kahawig ng mga flying saucer na karaniwang makikita sa science fiction. Dahil dito, agad lumitaw ang mga teoryang ito raw ay alien spacecraft na bumagsak libo-libong taon nang nakalipas. Bukod sa kakaibang hugis, iniulat din ng Ocean X na nagkakaroon daw ng interference sa electronics malapit sa kakaibang bagay na ito, gaya ng pagkasira ng kamera at radyo, na mas lalong nagpapasiklab sa mga teorya ng mga U F O hunter at paranormal enthusiast. Pero may mga iba ding teorya na umiikot tungkol sa Baltic Sea Anomaly. Ayon sa iba, isa raw itong nawasak na alien spaceship na lumapag sa Earth libo-libong taon nang nakalipas. Ang iba naman ay naniniwalang ito ay isang sinaunang istruktura ng isang lumubog na sibilisasyon gaya ng Atlantis. May mga nagsasabi rin na ito raw ay bahagi ng isang Nazi secret weapon mula noong World War Two.